7:30 po na mga tol, yung gas natin, naku po, lagpas na ng konti, ng kalahati. Hindi tayo nakapag-gas kahapon. At nga ngayon, meron tayong bagong booking. Unang booking ngayong araw mga tol, 525 sa akin. Papunta po ito ng Mandaluyong sa may ADB. And mga tol, ADB Avenue. Kumusta kayo mga tol? Biyaya ko ngayong araw ng Lunes. Grabe mga tol, di ako nakabiyahe kahapon kasi nagkaroon ako ng trangkaso. Dinapuan ako ng matinding sipon. Kaya imbis sana book kahapon, nakabiyaya ko at nakapagpa-full tank. Eh ngayon mga tol, hindi tayo nakapagpa-full tank. Kaya makikita nyo kanina yung gauge ko, eh lagpas kalahati na yung bawas. Pero ganun pa man, ngayon kaka-recover ko lang ngayon, eh bumiyahe muna ako kahit papano. Siguro kukuha lang ako ng panghulog ng sasakyan at pangkain namin mula ngayon hanggang bukas. Opo, kasi ang budget kasi namin sa pang-araw-araw ay 500 a day po. Kaya kailangan ko punuin yung panghulog saka yung pangkain namin ngayon, budget ngayon, budget bukas at budget sa Miyerkules. Kasi babiyaya ako pagka Miyerkules eh. So kailangan kumita tayo ngayon mga tol kahit papaano. Di naman natin hinahangad na pumaldo araw-araw. Ang mas importante dyan, yung mabigay natin yung obligasyon natin na pang-araw-araw. Unang-una, pinaka-priority natin dyan yung pagkain. Pangalawa naman yung sa sasakyan. Opo. Kasi kapag ka napabayaan natin yung kahit isa dyan sa obligasyon natin, napabayaan natin, eh kawawa tayo mga tol, aabutin tayo ng gipit. Opo, kaya nga ito yung nagiging mga issue ng mga driver na kapag ka may napapabayaan sila na obligasyon, eh ang resulta niyan kagipitan. Kaya so ayun mga tol, malapit ako sa pick up location at balitaan ko kayo mamaya kapag na-drop na natin at sana makakuha ulit tayo ng booking. So ito na mga tol, 10.9 km yung naitakbo natin at ito na yung mga tol, drop na tayo. 525 sa akin. Pag dinrop off, 629 po ang binayaran niya lahat-lahat. So ayun mga tol, drop off na natin. Yun. Habang ulit tayo ng booking dito sa may SM Mega Mall, dito sa Podium, Ortigas Avenue. Sa ngayon wala pang pumapasok na booking. Kaya ang gagawin natin, alas 9 na, ikot-ikot muna tayo dito mga tol. Lalapit tayo sa mga lugar na maraming condominium, sa mga residential. So yun lang yung pagkakataon na para pasukan tayo ng booking. Kasi itong area na to, halos lahat ng tao papasok pa lang. Malakas lang ang booking dito kapag pauwi na mga tol. So ayun, bali ano pa lang tayo, no? 525 pa lang kinita natin. At isang booking pa lang tayo ngayong araw ng Lunes mga tol, alas 9 na. Sana pasukan tayo mga tol ng kahit pa paano eh, yung malaki-laking booking mga tol, pambira.
Sana naman kumota tayo at napakasama talaga ng pakiramdam ko mga tol. 9:26 na mga tol. Ito na, nakakuha na tayo ng booking mga tol. Eh, no? Andito tayo sa may Estancia Mall. Ayun, no? Estancia Mall mga tol. So bali mga tol, ito yung booking natin. Nakakuha tayo ulit. 285. Bali dual drop off. Ayun, no, dual drop off mga tol. Papunta na Makati. Ang baba dito sa may BGC tapos Makati mga tol. So punta na natin mga tol. 10:30 na mga tol at 22.4 km na po na itakbo natin. At ito na po, ay bababa na po natin ang ating passengers, 334 ang kanyang binayaran. Lahat-lahat sa akin kasi dyan ay 285. At pag binaba ko ay 334 mga tol. So baba na natin. Sana pasukan ulit tayo ng booking mga tol. Nandito tayo sa Makati at sa ngayon wala kasing booking ngayon, ngayong araw na to. Dahil alas 10 na, patay na po ang pasada. Kaya ang gagawin ko, ikot-ikot muna ako, hahanap ako ng matatambayan at pwedeng kainan. 12:80 na mga tol at yung gas natin na nabawas. Oh. Ayan. Bali, ito na mga tol, nandito tayo sa Circulo Verde. Bali, ang kinita na natin ay... Oh, may booking agad oh. Hindi natin nakita yung kita natin mga tol. Medyo mahina lang yung signal. Kaso kapag ayun na, naka 1,500 tayo mga tol. May pumasok na booking pero hindi tumuloy. Kasi nga mahina yung signal natin mga tol. So ganun talaga mga tol. Ang gagawin natin ngayon eh, medyo lalayo-layo tayo ng konti. At pupunta ako ng gasolina at iihi ako dun. So ayun na mga tol, nakikita nyo may paparating na booking, di ba? Pero hindi siya tumuloy. Kasi nga mahina yung signal ko. Dito kasi sa may Circulo Verde. Circulo Verde. <laughs> Bisaya ako mga tol, ano? <laughs> Dito kasi mahina ang signal ng Smart. Kaya ang gagawin ko, lalayo ako dito. Doon ako tatambay sa may gasolinahan. Siyempre, kasabay naman nun ay iihi ako. Ito na. Ito na, may pumasok mga tol. Di tumutuloy. Umaamba lang. Kumbaga papasok pa lang yung booking pero hindi siya tumutuloy. Kaya <laughs> tatawa ko dito. Ganito talaga ito mga tol, lalo na sa airport. Ganito to eh. Mahina ang signal kapag ka airport. Tapos dito sa mga subdivision na matataas ang building. Sa Makati, merong mga blind spot dyan na mahina ang internet. Kaya ayun. So ayun mga tol, naka 1,500 na tayo. Naka alas 12 pa lang. So <clears throat> masama pa rin pakiramdam ko. Kaya siguro kailangan ko kahit mga 2,500 lang o 2,000 mahigit. Siguro okay na yun, sapat na yun mga tol at uwi na tayo. Hindi ko kasi pa pwedeng pwersahin ng aking sarili. Lalo't ganito mga tol, baka mabina tayo. Kasi isa pa, ang trabaho kasi namin, umupo, mag-drive, naka-aircon. Hindi kagaya nung mga panahon na nagko-construction pa lang ako na kahit masama ang pakiramdam mo, pagka tinrabaho mo yan, pinagpawisan ka, batak na batak ka sa trabaho, eh kinabukasan recovered na yung katawan mo. Kumbaga, malakas ang immune system mo mga tol kapag ka lagi kang pinagpapawisan, batak ka sa trabaho. Pero kung Ganito nga driver, bihira lang nag-exercise, lagi nakaupo at minsan laging masasarap yung mga kinakain dahil nga syempre kumikita, eh, nakakain mo yung gusto mo. Kaya yun, ang resulta talaga kung hindi high blood, eh, stroke o kaya kung ano-anong sakit na dumadapo. Kaya nga ang payo ko sa mga kasamahan ko dito na TNVS driver, eh syempre isingit po natin yung pag-exercise mga tol, kahit tuwing coding lang. Isingit natin yan para din naman sa kalusugan natin yun at para din yun sa anong tawag dito, yung yun yung pinaka number one na investment natin, yung kalusugan mga tol. Kaya nga naniniwala ako sa kasabihan, kapag may sakit ang tao, eh hindi na nakakapag ano yan, hindi na kumikita yan ng pera. Puro na palabas yan kasi may sakit na eh. Hindi na makapagtrabaho. Puro na lang maintenance o gastos. Kawawa naman po ang pamilya na umaasa sa atin. So ayun mga tol, nandito na ako sa gasolina, ihi muna ako. 2:28 na mga tol at yung gas natin nabawas. So mauubos na yung gas natin mga tol. So nandito na tayo sa Ortigas at nagpatay na tayo ng apps para mag set din na tayo pauwi mga tol. Bali, 9 booking tayo, kumita tayo ng 2,125. Ito ay labas na po ang top up. Ngayon mga tol, ay wait lang. Ngayon mga tol, magsiset destination na tayo. Dito tayo, Wawa Tanay tayo mga tol. Yun, para pasukan tayo ng tagpa 500 plus. So balitaan ko kayo mamaya kapag nakakuha tayo ng booking. Set, madalas kasi mga tol, kapag ang set di ko, SM Angono, ang pumapasok sa akin sa may bandang Pasig lang. O, kaya inisip ko magtanay na lang kaya para pasukan ako ng Antipolo o kaya naman sa may Ortigas, Cainta. So kahit papaano mga tol, papasukan tayo ng malalaking ano, tikling, mga ganun. Pasukan tayo ng ganun. So ayun mga tol, balitaan ko kayo kapag nakakuha tayo ng pauwi. Naka 2,000 na rin naman tayo. Masama hanggang ngayon medyo nararamdaman ko pa rin yung sama ng aking pakiramdam. Bukas, Martes, coding ako kaya makakapagpahinga ako na maayos. Sama ng pakiramdam ko mga tol, nahalata naman sa boses ko na ano, may kakaiba eh. Meron akong trangkaso pero ibiniyahe ko pa rin kasi nga kahapon di ako nakabiyahe. Kung nakabiyahe ako kahapon nung linggo, di sana naka full tank sana ako mga tol. Kaso hindi. Hindi ako nakabiyahe ng Sabado, Linggo, dalawang araw. Tapos di pa ako babiyahe ngayon, tatlo, tapos bukas coding, naku po, apat na araw mga tol. Yun ang sinasabi ko kapag wala tayong naipong pera, naku po, mga kamote talaga mga tol. Magigipit talaga tayo. Kaya nga sa mga kasamahan ko ng mga TNVS driver, kahit nung nagta-tricycle pa ako, nagtataka ko sa kanila, sobrang tagal na nila, dekada na sila bumabiyahe, pero wala pa rin silang naipundar. Kumbaga isang kahig isang tuka pa rin mga tol. So ayun lang mga tol, balitaan ko kayo mamaya mga tol kapag nakakuha na tayo. 2:50 na mga tol, ito na, pinasukan na tayo ng booking pa uwi. 302 sa akin, pick up po sa may La Salle. Bali, ito siya mga tol, oh. Ayun oh, malapit na rin, pauwi na rin sa amin. Konti na lang din, dito kami nakatira eh. So ayun mga tol, punta na natin ating passenger. 302 sa akin mga tol. La Salle, Green Hills ang pick up.
3:30 na mga tol, 3:90 na pala, ano? Bali, andito na tayo sa drop off location. 3:02 sa akin. Pagka dinrop off ko yan, ay 3:38 sa akin mga tol. Ay, hindi. 3:02 sa akin, pag dinrop off, kasama top up, 3:38. Tapos meron siyang discount na 29 pesos kasi nag-avail siya ng Grab Unlimited. So, drop off na natin mga tol. Ayan, mga tol, drop off na natin. Yun. So bali mga tol, naka ano pa rin tayo, naka set din pa rin tayo. Tapos yung earnings natin, tingnan natin. So ito mga tol, oh, ngayong Monday, naka 2,427 tayo mga tol. Goods pa rin mga tol. At ayun mga tol, naka-set din tayo. At ito na, pauwi na tayo mga tol. Bali, naka 2,427 tayo. Bali, naka 2,500 din tayo mga tol kung isasama ko yung mga tip na binibigay sa akin ng mga pa 50-50, pa 20-20. Aabot din talaga ng mahigit ano, siguro mga 2,600 ganyan. Pero hindi ko na sinasama yung tip. Kumbaga yung tip na yun, eh pinamimerienda ko na lang yun mga tol. Oo. Ngayon, uwi na tayo. Nakaset din pa rin ako. Sana pasukan pa tayo mga tol. Kasi maaga pa naman eh, alas 3 pa lang eh. Pero ako uwi na, pauwi na pa rin ako mga tol, uwi na rin ako. Tapos ano, bukas na ako magagas. Ano bukas eh, coding ako eh. At siguro ang naitakbo lang kasi natin 88 kilometer. Siguro ang gas natin na ito ng mga pagka ganun ang kita, nasa mga 500 lang o 600. 600 mga ganun mga tol. Eh, may discount pa tayo, baka kulang-kulang 500 lang. So ayun lang mga tol, hindi ako makasagad ng biyahe ngayon, hindi ako makagising ng maaga kasi nga masama yung pakiramdam ko, mabigat. Ngayon medyo nakaka-recover lang ako ngayong araw na to. Kahapon talaga sobrang bigat talaga ng pakiramdam ko. Hindi talaga kaya, hindi na ako nagbiyahe. Kaya ang ginawa ko, yung mga tinatabi ko na savings, eh nabawasan. No choice mga tol, eh, kasi kapag ka pinilit natin, kasi kapag ka pinilit kong bumiyahe, ang mangyayari sa akin mga tol, magkakasakit ako, kawawa ako. Pagka nagkasakit ka talaga, kasi trangkaso, ano yan eh, sintomas pa lang yan para ikaw ay magkalagnat. Opo. Ngayon, kapag ka pinwersa mo yung sarili mo, tinrabaho mo, ang mangyayari, mabibinat ka, rerekta na yan sa lagnat. Alam mo mga tol, kapag ka nilagnat ang isang tao, minsan inaabot ng 3 to 5 days o isang linggo, inaabot. Kawawa, kawawa talaga mga tol kapag walang ipon, kawawa talaga. Kaya, ito na. Yung biyahe natin medyo ano lang muna, ganun-ganon lang muna. Pero kahit papano, Eh, kumita pa rin naman mga tol. So ayun lang mga tol, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to. Ngayong Monday, naway ingatan kayo ng Panginoon dyan at sa mga taga-subaybay ko dyan na nagbabalak pasukin itong larangan na to. Sige lang, ano lang kayo, i-subscribe nyo lang ako at i-follow nyo ako sa aking Facebook channel at doon makakakuha kayo ng mga idea at diskarte sa akin mga tol. So yun lang, maraming maraming salamat at thanks for watching.